Nagbigay ng komento ang kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin tungkol sa kontrobersyal na pelikula ni Darryl Yap na may pamagat na The Rapist of Pepsi Paloma. Sa isang episode ng Showbiz Now Na noong Linggo, ika-5 ng Enero, inexpress ni Cristy ang kanyang hindi pagsang-ayon sa proyekto ng direktor, kahit pa sa mga nakaraang pagkakataon ay nasiyahan siya sa mga estilo ni Yap. Ayon kay Cristy, bagamat minsan ay nagugustuhan niya ang mga atake ni Yap, hindi raw siya pwedeng sumuporta sa pelikulang ito. "Natutuwa ako sa kanyang mga atake paminsan-minsan. Pero this time, hindi mo ako kasama sa gusto mong palabasin. Ano ang gusto mo, Direk Darryl? Ang wasakin si Bossing Vic Sotto dahil sa tagumpay ng The Kingdom," aniya. Ipinakita ni Cristy ang kanyang hindi pagkakasunduan sa pelikula, at nagbigay siya ng puna sa sinasabing layunin ng direktor na magdulot ng pansin at magtangkang maghasik ng kontrobersya laban sa mga sikat na personalidad. Ayon pa kay Cristy, hindi siya pabor sa ideya ng paggawa ng pelikula na may layunin lamang na sirain ang pangalan ng ibang tao. "Kahit pa magkababayan kayo sa Olongapo, wala kang alam. Anong sabi ko sa'yo? Bakit kailangan mo pa itong gawin? Ano ang iyong layunin?" dagdag pa niya. Ipinahayag ni Cristy na hindi tama ang paggawa ng pelikula na tila walang respeto sa ibang tao at hindi rin aniya angkop na magsulat o magdirehe ng pelikula ng walang tamang layunin kundi ang maghasik ng hidwaan. Pinanto ni Cristy na may mga limitasyon ang paggawa ng pelikula at pagsusulat ng mga kwento. May mga bagay na hindi maaaring gawing biro o gawing sanhi ng personal na galit. Ayon sa kanya, may mga bagay na dapat igalang at may mga aspeto ng buhay na hindi dapat gawing paksa ng kasinungalingan o paninira. "Mayroon tayong tinatawag na respeto sa ating kapwa. Dapat nandun pa rin yon. Hindi nawawala," ani Cristy. Ang pagkakaroon ng respeto sa kapwa, aniya, ay isang mahalagang prinsipyo na hindi dapat mawala, lalo na sa isang propesyonal na larangan tulad ng showbiz. Ang pelikula ni Darryl Yap na The Rapists of Pepsi Paloma ay isang proyekto na naglalaman ng kontrobersyal na tema. Matatandaang noong Oktubre taong 2024, ipinaalam ni Yap na gagawa siya ng pelikula tungkol sa buhay ni Pepsi Paloma, isang sex symbol noong dekada 2080 na naging tampok sa isang malaking isyu ng panggagahasa laban sa tatlong kilalang personalidad sa showbiz. Ang ideya ng pelikula ay nagdulot ng maraming reaksyon mula sa publiko at mga eksperto sa industriya, pati na rin sa mga miyembro ng showbiz na may kaugnayan sa mga pangalan na nabanggit sa issue.
Ang pelikula ay nagpapakita ng isang biopic na naglalayong ilahad ang kwento ng buhay ni Pepsi Paloma, ngunit ayon kay Cristy Fermin, may mga pakiramdam ng hindi pagkakasya sa pamamahagi ng ganitong klaseng kwento. Sa kanyang pananaw, hindi lang sapat ang pagkakaroon ng sensational na kwento o pambansang pansin, may mga bagay na dapat pag-isipan ng mabuti at may mga limitasyong dapat sundin kapag ang paksa ay may kinalaman sa mga seryosong issue. Bilang isang showbiz columnist, itinataguyod ni Cristy ang mga prinsipyo ng respeto at pagiging responsable sa paggawa ng mga proyekto sa industriya ng pelikula. Naniniwala siya na hindi sapat ang pagiging kontrobersyal o kapansin-pansin upang maging matagumpay sa industriya ng pelikula. Ang paggawa ng mga pelikula ay dapat may layunin, hindi lamang para magpukaw ng isyu, kundi upang magbigay ng kalidad at makatarungang pagtingin sa mga bagay at tao na tinatalakay. Sa huli, pinaalalahanan ni Cristy si Darryl Yap na maging maingat at mag-isip ng mabuti sa mga susunod niyang proyekto, at hindi lang magpapadala sa agos ng popularidad at kontrobersya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?